Okay, ito yung ginawa nating direkta. Tapos yung connection ng pulser at yung ground.
Oo nga, ayos na ayos.
Ayun o.
Sariling hanap buhay.
Ayun o. Good morning. Okay, ito mga ka-timing yung ating gagawin. Ito ang materyales nito ay ino-order pa, no. Kaya lang walang service yung ating customer ngayong araw na to. Dahil undas, kailangan niya ng sasakyan. Ito yung nangyari. Naputol o napugot yung ayan o, napugot na. Putol mga ka-timing. So ang gagawin natin to, paandarin natin siya ng walang stator. Okay, so ito yung gagawin natin, no. Ito lang yung kailangan, pulser. Okay, mapapatakbo natin to kahit wala siyang stator. Okay, pulser lang ang gagamitin natin. Kasi naka-battery operated naman to, battery operated na CDI. So para magamit muna at habang inaantay yung ating materyales online. So ito muna yung remedyohan natin. Kaya paandarin natin to ng walang stator. Okay, pulser lang mga ka-timing. Ayan. Ano? Uga na. Oh, naiwan rin pala sa loob. Okay, pero mareremedyohan pa natin yan. Alright. Ito mga ka-timing, no, wasak na wasak yung kanyang stator. O mapapansin nyo talagang grabe yung pangyayari sa stator na to. So ito, magagawan pa rin natin siya ng paraan. Tatakbo pa rin tong motor na to. Kaya lang hindi ka na makakagamit nito ng mga ilaw. Kasi wala na nga siyang charging system, no. Nandito lahat kasi charging system. So pwede nating magamit yon, mga ilaw natin. Kaya lang hindi nagkakarga yung motor. So pwede lang siyang umandar gamit ito. Battery, yung 12 volts na supply ng battery at itong pulser. Yun yung motor. So yun yung re-remedyohan natin habang wala yung materyales. Matatagalan pa siguro mga 1 week. Okay, kasi ang gagawin natin to, i-overhaul na natin to. Kaya lang para magamit lang muna. Okay, dahil undas naman ngayon. So ayan, magamit muna siya.
Alright. Okay, yan, ganyan lang mga ka-timing yung setup natin, no. So, yan, pulser lang yung ating gagamitin at tinanggal na natin yon dahil walat-walat na nga. So ganyan lang. Tapos lagyan na natin yan ng 3 band. Okay, lilinisin muna natin bago natin isalpak doon. Ito na mga ka-timing, setup na natin. Ito yung magneto. Ang gagawin natin ay hindi na natin ito isasalpak dahil nasira na yung Bendix. Sira na rin yung Bendix nito. Alright, sasalpak na natin to. Ayan. Tapos ito, nabunot na natin sa loob yung tornilyo. Ayan o. Okay, buti na lang. Tapos ilagay na natin tong magneto. So ayan. Ganyan lang yan. Ayan mga ka-timing. Ayan mga ka-timing, yan yung laman loob niya. Okay, salpak natin yan dito. Okay mga ka-timing, para hindi kayo malito sa connection, separate nyo na to, itong dalawang ito. Itong green, white at blue, white. Separate nyo yan. Putulin nyo na to. Ayan. Ayan, hindi na kayo malilito dyan mga ka-timing. Dalawang connection na lang yung ikakabit natin. Ito yung sa ground. Ito yung positive ng ating pulser. Okay. Green, white, yan yung ating ground. Duktungin lang natin yan, dalawang yan. Okay, ayan. Putol na. Okay, ayan. So, yan na yung connection niyan. So, ayan, kapag sinusi natin, meron na yung supply. Kaya magkakaroon na yan ng kuryente. Kaya lang, yung susi pala ay naandoon sa may-ari. Direkta muna natin, no. Okay, ito yung ginawa nating direkta para mapakita ko lang sa inyo na talagang pwede siyang umandar kahit wala siyang stator. Okay, pulser lang yung ginamit natin. Tapos yung connection ng pulser at yung ground. The rest wala na yan. Okay, ayan. Dahil nakadirekta naman na siya. Okay, subukan natin kung aandar ba siya.
So yan mga ka-timing, mandar naman siya. So pansamantagal lang muna yan habang inaantay natin yung ating materyales. Pero yan, pwede na muna niya yung gamitin. Dahil undas naman ngayon. At kailangan nila ng service. Alright!